Huwag ka mag-alala. Nagtakda ang Diyos ng panahon, i-destroy niya yung masasama na yan. Bakit pa merong suffering? Ba't merong pang evil? Ba't pinapayagan ng Diyos? Eh kasi kung lahat ng gagawa ng masama, pati tao, eh papatayin agad ng Diyos, wala namang maliligtas na kahit isa. Halimbawa, ikaw, gumawa ka ng kasamaan sa buhay mo, malaking kasamaan ang ginawa mo. Biro mo, sabihin mo, wala kang panahon sa Diyos. Pero sa pera, may panahon ka. Tatlong trabaho. Hinaharap mo ang Diyos, wala kang kapanapanahon. Lahat ng kailangan natin binigay sa atin. Tayo, wala tayong kahit anong oras na ibinibigay sa Kanya. Puro sa trabaho, puro sa asawa, puro sa anak, puro sa kayamanan. Yung lumikha sa atin, wala tayong kahit kapirasong oras. Bakit ang tao nakakaranas ng suffering at saka ng mga evil sa buhay? Kasi pinapayagan ng Diyos for the meantime, ang tao ay mabigyan ng pagkakataong magsisi. Kasi kung lahat ng gagawa ng masama, kagaya halimbawa ni Satanas, eh, papatayin agad ng Diyos, wala na matitirang tao sa mundo. Baka pati ako wala na rin sa mundo ngayon. Basahin natin sa Awit, 133 ng Awit.
Kung ikaw, Panginoon, magtatanda ng mga kasamaan, o Panginoon, sinong tatayo?
If He is going to remember iniquities, who shall stand? Bagsak tayo lahat. Eh kasi lahat ng tao nagkakasala. Eh bakit hindi nawawala agad ang masama? Ikalawang Pedro 3:9.
Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kaniyang pangako na gaya ng pagpapalibang ipinalalagay ng iba, kundi mapagpahinuhod sa inyo na hindi niya ibig na sino man ay mapahamak, kundi ang lahat ay magsipagsisi.
Bakit nagpapahinuhod ang Diyos, nagpapasensya para makapagsisi ka? Hindi ibig sabihin kinukonsinti ka o yung masama kinukonsinti, hindi. Para lang makapagsisi ka. Ngayon tatanungin mo, eh bakit po si Satanas hindi pa pinapatay ng Diyos, hindi pa dinidestroy ng Diyos? Aba, lalabas, hindi siya hustisya. Pag agad niyang dinestroy si Satanas. Bakit? Eh nilikha niya rin yun eh, yung kerubin eh.
Ibig sabihin, pag nagkasala, patay agad. O sige, i-apply ngayon din ng Diyos sa ating mga tao yon para justice. Nilikha niya ang mga anghel, nilikha niya rin tayong tao. Eh, mahal niya ang tao. Kaya dahil sa atin, hindi niya agad maparusahan yung demonyo. Bakit? Kasi pag pinarusahan niya yun, dapat parusahan niya rin tayo agad. Pareho lang nilikha ng Diyos ang anghel at ang tao. Nauna pa nga ang mga anghel eh. Angels existed billions of years before us. Nung likhain ng Diyos ang mundo, ang mga anghel nag-aawitan na sila. Nasa Job yan, 38:4 hanggang 8. Nang likhain ng Diyos ang mundo, ayon sa siyensya, bilyon taon na ang mundo. So, bilyon taon nang nag exist ang mga anghel. Tayo namang mga tao, wala pa tayong 10,000 taon mula kay Adan eh. O eh, pagkahalimbawa, pag nagkasala, papatayin agad ang anghel, i-apply niya rin yun dapat sa tao kasi mas nauna niyang lilikha ang mga anghel eh. Dapat fair siya sa anghel at sa tao kasi fair ang Diyos eh. Pagka yung masasamang mga anghel, mga espiritu, agad ng Diyos di-destroy. Eh dapat pag nagkasala ang tao, destroy ka rin. Eh mahal niya ang tao, hindi niya agad tayo i-destroy. Kaya nga bibigyan niya tayo ng panahong magsisi. Kaya hindi niya rin agad i-destroy yung masasamang espiritu. Pero huwag ka mag-alala. Nagtakda ang Diyos ng panahon, i-destroy niya yung masasama na yan. At pati yung mga taong masasama na ayaw na talagang magbago, isasama niya na. 25:41 ng Mateo.
Kung magkagayoy, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, at pasaapoy na walang hanggan na inihanda sa diablo at sa kanyang mga anghel."
Pagdating ng last judgment, sasabihin ng Diyos doon sa mga masasamang tao, sa mga kambing na nilagay niya sa kaliwa, "Lumayo kayo sa akin, mga sinumpa, pasaapoy kayong walang hanggan na inihanda sa dyablo at sa kanyang mga anghel." Ang pinaghandaan nun, yung mga anghel ng dyablo sa kanyang dyablo. Pero pagkasusunod ka sa katarantaduhan nila, pati ikaw dadalhin doon. Merong oras na paparusahan ng Diyos lahat eh. Isasama na yung mga taong ayaw magbago. Pero samantalang wala pa yung oras na yon, huwag kang tumutol na, ba't hindi pa alisin niyang mga taong masama na yan? Para wala nang naho-hold up, wala nang suffering, wala nang nangre-rape. Eh, hindi naman tayo marunong pa sa Diyos eh. Huwag ka lang mainip. Dadating din yun. Paparusahan ng Diyos yung masasamang tao. Kaya lang, for the meantime na hindi pa siya nagpaparusa, parang grace period sa mga taong masasama na sana makapagsisi sila.